Hello. Andito kami ngayon sa ilog kasi babanlaw kami ng mga labhang mga damit. Kasi natuyo na yung sapa, tapos yung gripo sa bahay, konti na yung lumalabas dahil sobrang init. Kaya dito lang muna kami magbanlaw. Pero sa bahay, mabanlawan ulit namin isang beses para malinis naman. Kasi, kasi yung tubig dito medyo malinaw naman, pero medyo ano ba, may lumot. Pero okay lang, sa gitna naman kami ng ano, nagbanlaw ganiha. Doon sa may, yan, o, sa may gitna dyan, banda. Yan, sa gitna kami nagbanlaw kanina. Kasi pag dito, maraming lumot. Kaya kailangan doon magbanlaw. Yan. Nagbaon kami ng kanin.
Wala ko ko ew.
Yan yung mga banlawan namin.
Kadiri.
Kaya basi magutom eh.
Hello. Punta tayo dito, ma.
Mamaya, bebe.
Okay.
Madulas tayo.
Madulas tayo. <laughs> Tayo.
Kunin mo yung ano, mahal. Kunin mo tong mga soft drinks.
Yung
Dandahan, ha?
drink.
Mm. At water.
Soft drink. Isa-isa lang.
Sige. Lagay mo dyan.
Asan?
Dyan.
Here?
Lapag mo dyan. Yes. O, next. Dahan. Taob, manggod kaayo. Ayan. Tapos tong red na ano yung tuwalya, ha?
Ouch, ouch, may langgam.
Thank you.
Ano red?
Ito yung may tuwalya. Sige, banla-banla sa diha. Butan kayo. Asawat panganay ko.
Ah, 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 ko. Wala, ano yan?
Ay.
Class? Message, message in the bottle?
Kinamahal.
Eh. Uy, matumba na. Ano pa? Wala na?
Wala na kay mainit yung kanin. Yan na dapit.
Maligo na ka. <laughs> Uy.
Init, grabe.
Ako.
Yan, may mga paparating pang tao. Oh. May mga maglalaba din.
Mama. Ma, ano to tawag?
No, maglalaba, maliligo ata yung iba.
Mama. Alika.
Ayan sila, oh. Ayan, kanina kanang ito lang ang andyan. Ngayon, nadagdagan ito. Parami na lang kami ng parami dito. Ha?
Oh, dalawa. Nandito ata isa. Wala diha? Hala ka. Nara? Pa kami banlawan.
Oh, Mommy, I want to go. Okay.
Pabanlawan namin.
Ate Kanton pa.
Oh, yan. Ay, nako. Sobrang init.
Sobrang init.
Maligo ka na, mahal, o mamaya na.
Mm, ambo. Like,
Kaya sa umaak na ako eh. Tadilingan ka ma.
Dili. Maligo nga maghahawak sa akin.
ba, upo daw ka dyan? Hindi ka?
Hindi maligo.
Ligo na, kuya.
I-shower lang ko.
Ano pag video diya?
Daddy, parang may natusok sa akin.
Ha? Ali.
Ay, wait,
Kali. Ligo ba na ano, ba, baba ka sa ilalim, di. Unsa ko kaligo na?
A few inches later.
Kain tayo, tara.
Ba't mo?
Lingkod dito sa mer, oh. Ito ka, oh.
Ah, dili ko.
Lingkod dito ba, oh.
Dili ko ganahan.
Sus, pinakan pa. Lingkod dito, do.
Pag-asa sa kamot ba? Tubig sa.
Kuhain ko ba to? Ano ko maging ko din
Magi urot niya dito magkuha ko.
Chicken. Asan ba yung isang kuan? Naa diha.
Diri sa mer, oh, lingkod, oh. Ito, oh, dito ba, ari, ari, oh.
Hmm.
Hmm, lingkod. Lingkod di ko.
Mga on, mga on.
Balik siya, muraw sa lingkod ba? Oh, here.
Naglikod.
Di mo kasabot ni Samir.
Nakaikis mo kunya mo tiil. Mag di ka balong lang musog.
Hmm.
Ikaw mo kuha ni Summer.
Sabot mo ka dire.
Summer, oh.
Dire rakin oh.
Kumukabot. Basta ako pili.
Wi wi wi.
Kain kami. Ayan, may kanin kaming dala. Tapos, bili kami ng manok kanina. Yan. May soft drinks. Kain tayo.
Mabas anak. Gawa ito may
Kain tayo.
Asan ko bili?
Pero masarap kumain sa, sa tabing ilog, no?
Ako ang panit ma.
Mm.
Mm. Panit.
Ay, pabidyo. Ay, mama.
Panit, ah.
Ano ang panit?
Hindi kay papa mo. Hmm, lamig kumain.
Ano, pa'y panit sa'yo.
Gutom.
Palit ba?
Mm, si Mister Panit. Mm.
Diyan pa.
Saw-saw eh.
Ah.
Ay, nako, tapos na rin kami magbanlaw, guys. Pauwi na rin po kami kasi ang init-init na. Sila, kuan na lang sila, mag sasabon na lang. Pagkatapos nilang magsabon, pauwi na rin kami. Yeah, bye!